Ano yan? Umuusok-usok. Oo.
After natin mag-dilate ng blood vessel, ito naman, kuklose na yung blood vessel natin dito <laughs> sa lamig.
Oo, dahil malamig eh.
So guys, meron pang... Why, why are we not trying the other one?
Let's go.
Morning, everyone!
Good morning, Ethan. Miguel, kasama natin.
Yes, kasama namin sila at uh, kami papunta para maligo.
Oo.
Nandito kami sa Budapest at maliligo kami sa thermal baths.
Yung sikat nilang thermal bath.
Kaya come with us at tingnan natin kung gaano kalamig maligo doon.
Oo, kasi ang kakapal, ang kakapal ng mga jacket natin.
<laughs> Kapal ng mga jacket namin, sobrang lamig.
Pero ito out, outdoor ni, outdoor yung pool.
That's true. Um, we'll see what uh, what's in store doon sa pupuntahan natin.
Oo.
Ano natin?
Ito, ma-, gumagamit tayo ng uh, Google Maps para makita natin kung saan tayo pupunta at para hindi tayo maligaw.
Mukhang ito na eh.
Ito na siya, ito.
Itong yellow na to, may mustard.
Ito. Ano to ni? Uh, outdoor. <laughs> Outdoor.
May outdoor, may indoor.
May indoor.
Bahala ka na at uh, you need to bring ng shower cap if you if you're going to do the laps.
Oo. Eh, mag-ano ka ng, oh.
Pero hindi na si Jun na nagdala.
Tsaka slippers pala.
Uh, it's a must na magdala kayo ng slippers nyo.
Dala ka na slippers.
Otherwise, you cannot pay for it uh, inside. Parang isang kit.
Oh, ano na, ginawa natin to pre-book eh. Binook natin sa bahay bago tayo pumunta dito. At ginamit natin yung website na Head Out. Okay. Open ko lang.
Okay. Nandito na tayo. At uh, if you didn't uh, pre-book, pwede naman kayong bumili the ticket for the day. At kami nag-online booking. At uh, you can buy your things dun sa spa shop if you've forgotten anything.
Let's go.
Okay, nandito na yung ating mga passes.
Ito. Uh, na-book natin to online eh. So,
At ito na yung spa shop.
morning.
Morning! We have the spa shop over here. At uh, meron din silang mga, ano yan, lavender.
Ito ni,
Oh, sige.
yeah. Ikaw na.
Pwede ako na.
Ayun, it's green. Yeah. Ah, morning.
Hello, downstairs please.
Downstairs.
Snowboarder, snowboarders.
Ito yung thermal bath.
Tayo, honey, eh.
Hindi sa baba daw eh. Tingin ko rerentahan niya.
Yan o.
Ito yung thermal bath.
So, yes, at uh, ready na tayo maligo.
Ready na.
Una mo. Sana honey wide dito.
Oh, come on.
I'm going in.
Sige, sige.
<laughs> We're gonna put our...
Well, where are we leaving our stuff though?
Ito, hanap tayo ng chair.
Eto, parang hindi kami nilalamig. At, uh, ayan sila. Si Miguel mamamatay na sa lamig. <laughs>
Meron doon, meron dito. Saan nyo gusto?
Depende yan kung saan nyo gusto.
Dito tayo. Halika rin, dito tayo.
<laughs>
Tapos may upuan siguro doon, tabi natin. If not sa upuan.
Malayo naman ito, honey ko.
Hindi, kung pulo doon.
Alright, uh, yan.
O, halika. Puluan na ata talaga dito. Dito naman kailangan.
Eto, kung mag-ano ka ng shower cap, kaya you can rent it out. Nandun naman na uh, as you're changing.
Hmm.
That's the kids' pool.
Kids pool ba yan? Ah, kids daw yan.
As you're changing, pwede na.
Dito na. Dito na tayo.
<laughs> Sa kids pool pala yun.
Hmm.
Ano, Jun? Parang hindi tayo nilalamig ah.
Ang lamig nito.
<laughs> Ramdam na ramdam natin ang kada lamig.
Ang lamig. Tabi natin. Tabi natin dito. Teka.
Ah, dito na. Hindi ka na.
Hindi tayo maghanap.
Doon, doon na yung entrada. Ay, puro na.
Oh, lamig. Malamig. Bagay. Sa gitna tayo, no?
Pwede ka na mag-rent ng robe kung gusto mo, bathrobe. Pero eto may libreng silya. At iwan mo lang dito.
Ito may isa.
Yan.
May tao kaya dito?
I'm gonna leave our things here.
Ah. Nandito sila. Ayun, oh. Mainit. Masarap, no?
Sayang, dapat, dapat pala natin dala natin yung telepono natin, June.
Yun nga eh. Pwede naman pala magdala ng telepono. Eto, sa lamig. Ano, masarap, Mig? Nice and warm. Oo.
Feel like you could sleep in it.
Ha?
Feel like you could just sleep.
Oo. Eto, may, may, hang, may tubig dito. Nagpa-pulsate.
Is that?
Sarap ng init. Wala nga lang upuan, no? Ano, ano, Meg? Okay ba?
Yeah.
Wow. May Ayan ang oras ngayon, eleven na umaga. At uh, twenty-nine degrees sa tubig, no?
Sa, sa pool, oo.
Pero three degrees lang sa labas.
At saka three degrees lang sa labas.
Oo. Lamig. Pero yung araw eh, nakakatulong din sa init. Pero sarap, no?
No, it is.
Yung tubig. Meron ding indoor nito sa may kabila naman, thermal. Indoor yon.
Bro, I need to keep dipping my head in it. Why?
Bakit? Malamig yung ulo.
No, because my feet is
June, ano pa bang mga makikita dito sa loob?
Ah,
May sauna yata eh. Kasi iba nagre-renta ng ano, ng mat uh, for the sauna.
ng bathrobe. Oh, really?
Sana na-experience ni Jun na, na mag-swimming talaga doon, yung mag-lap, lap swimming.
Ah, pwede, no? Kaya lang eh, dapat dala ako ng shower cap, no?
Kaya lang dapat may dala kang shower cap.
Tsaka si Miguel pala, no?
Bawal nang walang shower cap eh.
Sayang, hindi natin na-try yun. Tara, andito naman tayo. Tingnan yung usok. Usok-usok pa ni. Paano kaya ni pinapainit yung tubig na to? Ang init. Saka pwede ka rin mag-rent ng uh, bathrobe, no?
Hmm?
Pwede ka rin mag-rent ng bathrobe. Hindi natin natanong kung magkano. At meron din silang ano tawag doon? Yung mga cubicle-cubicle.
Ah, kabina.
Pwede, oh, pwede ka rin mag-rent ng ganon.
Sa dapat pala nagrenta na lang tayo ng kabina para, oo, may sarili natin.
Oo. Oo, tayo sarili natin, no? Optional ata yun eh. Sa ano, nabook, nabook ko to sa ano eh, head out. Nalagay ko dyan yung head out. Bago kami pumunta dito. Tapos kasama na doon, nabook na yun, Danube River naman. River cruise. Ito yung pool niya, yung outdoor pool na napakainit ng tubig. At try naman natin yung ano, indoor pool na may sauna daw eh.
Indoor.
Pero lamig dito, halos ilang degrees <laughs> ata to. Sobrang lamig. Ayan oh. Ayan, lamig sobra. Kaya mo ba ito ni?
Kaya, kaya ko. Tinan mo naman.
Tingnan mo. Oo, oh, punta tayo. <laughs> Ang lamig eh. Sobrang lamig.
Actually, ito yung usually, nag-ano, start muna sa, sa indoor pool.
Oh.
And then they end up uh, sa sauna.
Ah, saka tayo mag-ano sa sauna. Ah. Sauna sa ano?
Ayan, oh.
Ayun, come on. Sauna. Ni, na nalalamig na siya, ano?
Ayan naman outdoor pool. Which one do you want?
Indoor pool. Oh. Volcano one. Oh, sige. Oh, doon daw tayo.
Volcano sauna muna.
Oh, volcano sauna. Try daw ni Miguel doon. Come on. Ah, ah, mainit naman dito. Ito siya. Ah, ni init.
Diyan, nandito naman tayo ngayon sa ano, sa indoor pool.
Sa indoor naman nila.
At uh, ano ba?
Ah, ah, sa tabi nito may sauna naman. Mamaya itatry natin yun kasi puno eh.
Parang may amoy sulfur, ewan ko ba?
Oh, ah, may copper nga eh. May metal. Metallic.
Parang yung metallic.
Ito siya. Ang taas sa ceiling.
At maraming tao doon sa may sauna.
Oo. Hmm, sarap ni.
Diyan, ba't hindi ako lumulutang?
Hindi, mabigat ka siguro. <laughs> Ay ni.
<laughs>
An, sabi, ano, tawag dito, anong mga pool to, no? Meant for relaxation lang, no?
Oh, tsaka ano, forever na naka-dilate yung blood vessel mo dito dahil sobrang init.
Sobrang init, tsaka ano.
Ang pakiramdam ko, eh, parang naglalakad ka sa Pilipinas. Ganun yung init ng tubig.
Oh, yun nga eh. Init sobra.
Saan dyan?
Naman tayo sa isang indoor pool.
Saan, Indo? Ah, sa kabila.
Doon pa sa isa. Na June, nandito naman tayo ngayon sa another indoor pool.
Ano naman to?
Nasaan na ba si Ethan? Yan na.
Nasaan si Miguel? Ah, halika.
Ethan Blue. Ayan.
Dito tayo.
Malamig ito, honey ko.
Medyo mild yung tubig dito.
Oo, malamay, mild naman ang tubig dito.
Medyo Si Miguel, ayaw.
<laughs> Hindi kaya ni Miguel to.
Ayaw ni Miguel.
<laughs> Ano, malamig ang tubig dito, no wonder.
Oo, mild? Cold.
<laughs> Kaya pala, it's uh, by level, sabi ko nga sa iyo.
Hindi, ito yung after ng hot. Cold.
That's why people are going, uh, trying to go outside na.
Hmm. Oh, hindi hindi ka isang level lang.
Oo.
Kailangan mag-ano ka. Tapos after nito ata, lalabas ka na, no? So,
Gusto ko na ang haba ng pila.
hmm, so ano yung meron sa baba?
Pwede ka dito mag-swim.
Try natin.
After natin mag-dilate ng blood vessel, ito naman, i-close na yung blood vessel natin dito <laughs> sa lamig.
Oh, dahil malamig eh. <laughs> Sa lamig, kaya-kaya ni Miguel to. Tapos sa kabila daw, merong beer spa.
Ha?
Ano yung beer spa eh, no? Surfun Furdo. Yun daw sa kabila na yon. Tignan natin, no, kung ano yon.
Hindi yata kaya ni Miguel dito, nanginginig na. Halika na, baka ma...
Nanginginig. Teka, nanginginig na si Miguel.
Halika na, halika na, let's go, let's go.
Oo, oh, teka na.
Dapat i-try natin kada ano, pool para makita natin kung gaano ka na kainit.
Dip lang, dip. Oo. Ang daming tao dito. Saka ano?
Kaya you deserve a maganda.
Ah, eto.
Alright, meron pang... Why, why are we not trying the other one? Ayan, meron pa. Non-stop ang mga... So mukhang malamig ang tubig dito kasi hindi masyado nagsistay yung mga tao. Yan, pag empty. Dun mukhang mainit.
Iba naman pupuntahan natin, Sheila.
Steam room naman.
Steam room naman.
Halika.
<laughs> Teka.
Talaga you have to spend the day in here kasi sobrang daming pupuntahan na pool.
Oh, marami pupuntahan kasi malaking ano siya.
Na pool.
Ito, pero hindi na ako magbibideo sa loob kasi hindi mo rin makikita doon.
<laughs> Mag-steam muna tayo. Mag-steam muna. Ano mo na?
Mag-rinse ka muna. Ah, lamig. <laughs> Ang lamig. Ang lamig ni. Ah.
Ethan, if you're gonna do the ice bath, eh, pwede ka nang maka-chimney cake afterwards.
Oh, ice bath. Oh, grabe.
<laughs>
<laughs> Ang lamig. Lamig na. Galing tayo sa steam bath. So, diretso tayo. Sa ibang pool naman. Try natin.
Okay. thirty-eight degrees ito, June. Mas mainit pa kaysa dun sa outdoor, outdoor pool ka.
Oh, ito nga eh. Mapula na yung cheeks mo ni. Ah, sobrang, ito ano naman to? Okay. Aquarium steam. Ah, ito, gusto nyo?
Halika, Ethan, Ethan!
Ethan,
June, maganda to sa mga may sakit sa ano, yung mga kasukasuhan, mga joints.
Oo, yung mga joints, no? Pero marami siyang level, yun lang yung mahirap doon.
Iba-iba. Dapat talaga simulan mo sa siguro sa pinaka mainit o pinakamalamig.
Oo. Ano ba, mainit muna ba?
Ano bang pinakamaganda?
Oo. Dito tayo. Saan na tayo? Ah, nandito yun. Nandito yun. It's here. Yung ano.
We can go
Oh, ano naman, ano susunod dito?
Yung aroma.
Ay, yung aroma. Saan yung aroma?
Yung aroma naman, anak.
Antayin natin. Ayan, yan, yan. Pro, chromotherapy. Ano yung chromotherapy? Ah, ito.
Ayan, ayan, yan. Pwede.
Ayan, magantay tayo. May aroma. Ayan, at uh, ilang zona nang punta natin eh. Nangingitim na tayo. <laughs> Halika na, at diretso na tayo sa ibang pool naman. Try tayo. Saan, sa, sa left? Left tayo. Go left. Ah!
Hindi pang bata yun sa kabila. Ano rin, eh, ganito rin.
Same, no?
Oo. June, kamusta?
Ah. Ito.
Kayang-kaya natin ma walang t-shirt na dito, June, ah.
Ilang oras na tayo nandito?
Ha?
Halos ano.
Tsaka kayang-kaya na natin. Mukhang lokal na tayo eh. Tinan mo.
Lamig ka. Ano, lokal. Kalalabas na natin sa mainit.
<laughs>
Halika. Doon daw tayo sa baba. Ano naman sa baba?
Hmm. Mga bata, gusto pa.
Let's go.
Sige pa.
Ano sa baba? Medicine pool.
Hmm. Oh. Eto ang gagawin mo bago ka mag-sauna.
After, isasat na.
Oh. It's freezing. Oh no! Whoa! Sarap, Ethan, ah.
Ice. Ay, nagka-crush pa sila ng ice.
Let me ask where you're gonna give it.
Ah, kailangan mo i-ano, scan.
Ah, alright.
Kailangan mo i-scan. Bigyan mo kay Ethan. Ano, tapos na ni. Yeah.
Uh,
Please drop your wristband here.
and there's a terminal on the wall there. And you have to touch your
Yan. Ayun.
It's possible.
Ay, ni. Go, Ethan. Go. Yeah. Come on.
Thank you.
Ano? Oh, sorry. Let's go. Ito pala, yung entrance siya.
Kasi nung hindi pa ako.
At ito yung receptionist. Diyan ka mag-ano. May kainan rin pala dito. Ayan oh. At ito yung cost nung papasok. Ito yung price list nila.
Bit ng ano nyo, ng
Ayan, ang ganda ng experience din ng ano, ah, thermal bath.
maganda talaga siya kasi parang ano ba, ma- medicinal, no?
Oo. Relaxing, medicinal, tsaka marami siyang option sa loob. Hindi ka lang isang pool lang na nandun ka, marami siyang option sa loob na ikutan mo, hindi ka maubusan.
Sa tingin ko kung two days ka lang dito, you can do it.
Oo, sa two, two days, two to three days.
Uh, mag, uh, siguro half a day dito sa thermal baths.
Oo. Maganda yun sa ano.
And magliwaliw ka na afterwards. Kasi maraming castle, tsaka madami pong magagandang park dito, parang Slovenia.
Oo. Ang ganda talaga. At ayun, maraming salamat sa panood at subaybayan niyo pa yung susunod namin mga vlog dito sa Budapest.
Marami pa kaming pupuntahan.
Yes. Yeah, thank you.
Thank you po. Bye!
Bye, Pigeon.